Dito naman tayo ngayon dadaan guys. Kahapon sa kabila, ngayon dito naman. Ito yung ano, yung shortcut. <clears throat> Ayan. Yung mga yan, nagtrabaho din dyan sa taas. Magkakatrabaho lahat yan. Yan, mga sasakyan na yan, yan yung mga ginagamit nila pang deliver. Ayan. Ay, tapos na naman yung isang araw na pagtatrabaho. Pagod. Yan yung mga building na yan, pagawaan din yan ng mga ano, yung mga iba dyan, factory din. Mga pagkain, ganun. Damit, mga accessories, ganun. Ayan. Ito naman yung mga basurahan na yan, oh. Kita niyo yung mga kahoy-kahoy niyan. Tinatapon lang nila yan. Kung minsan mayroon yan kumukuha. Tapos binebenta nila ata. O di kaya pinababago ulit tapos ibenta. Yan, oh. Tapos yan mga karton na yan. Binebenta rin, binebenta rin nila itong mga karton. Ko alam kung yung isang kilo ng karton dito ay ano, nasa one dollar dati. Di ko lang alam kung nasa two dollars na. Ayan. Ito naman yung mga service na nagtatrabaho dito. Yan, may mga bike, may mga motor. Ayan. Yan, oh. Oh, mayroon ding big bike. Pinaparada lang ng ganito pero marami na siyang gasgas guys. Itong big bike na yan. Ayan. Meron din akong ano dito, pinakukunan ng kalamansi <laughs> minsan pag marami ng bunga. Di naman nila pinagbabawal na kumuha. Okay lang naman kasi marami din bunga eh. Pero yung nasa kon lang dito, yung naaabot ko lang yan. Ito yung kalamansi. May mga bunga na siya. Pero kukunti lang. Kunwari magprito ako ng ano, isda. Ayan, kuha ko dyan. Gawin kong sausawan. Oh. Ito na naman, oh, mga sasakyan na nakaparking. Lahat yan, may bayad yan. Yan, oh. sixty cent. eight thirty A M to five P M. Ayan. Yung thirty minutes, ay ano, nasa sixty cent yung bayad. Yung isang oras, di <laughs> one twenty na. one dollar and twenty cent na yung bayad. Ang pagparking, ang pagparking dito. Ito naman guys, sa kabila yan, eskwelahan. Tapos mayroon din dyan food court. Yan.
Bumibili kami dati dito ng pagkain namin ni yung kasama ko dati, yung si Sanantip dyan. Sarap din yung ano dyan, yung benta nila ng pagkain. Yan yung mga building. Inuupahan din yan ng mga taga rito o di kaya ano, may ibang lahi na umuupa dyan. Ganito naman karamihan yung tirahan dito. Yan, malalaki na building na ganyan. Di gaya dyan sa Pinas na talagang may sarili kang ano, bahay at lupa. Dito, ganito oh. Kumbaga sa isang building na to ay isang ano na, isang sitio, ganun. Ayan. Doon ako dati dumaan kahapon, yun oh. Doon. Pero dito na tayo dadaan. Shortcut. Ayan. Kung minsan nagtingin-tingin din ako ng ano, nagtitingin din ako ng basurahan dito. Kung mayroon pang makukuha na pakikinabangan. Pero wala eh. May ano kasi dyan, may isang lalaki o di kaya yung ano, yung matanda na babae na nakakauna sa umaga para makakuha ng ano, na pwede pang magamit na binabasura ng mga taga rito. Yun yung relo, yung nakuha ko dati. Kasatsaran kasi ng ano yun, yung Chinese, Chinese New Year ata no. Nakuha ko yung relo. Ganda nun. Pero bibihira ko gamitin kasi nga ano, parang ano, <laughs> sobrang ganda nun guys. Ano, grabe ang daming sasakyan no. Sana makasasakyan na ako this year. O bago ako umuwi siguro. Kuha ko ng sasakyan. Yan yung pang eight seater siguro or seven seaters. Eh kung hindi kasya yung budget, di kotse na lang. Kahit na ganitong kotse lang oh. Yan. Okay na yan. Ganyan na kotse. Pero mas maganda rin yung ano, mas trip ko yung pang seven to eight seaters na sasakyan. Pero hindi na ko kursunada dito na parang ganun yung gusto kong kunin eh. Pero wala doon eh, hindi nakaparking. Wala doon. Hindi rin nakaparking dito. Ganun, ito no, maganda rin to. Pero maganda rin yung presyo. <laughs> Ay nako.
Ay, nandun, yan. Yan, pula na yan. Yung kulay maroon, yan yung gusto ko na isa. Pwede siyang makakuan dyan ng ano guys, pangwaluhan. Ay, yun yung gusto ko pa oh. Yan. Pangwaluhan yan din guys, pero sigurado mahal yung bayad niya. Pero hindi ko rin alam yung mga uri ng pangalan ng sasakyan eh. Basta ganyan yung gusto ko. Para pag may pupuntahan, marami-rami yung makakarga. Kunwari pag ano, pag punta ka sa dagat, ganun. Picnic. Yan. Mag-shopping, ganun, ganyan. Yan, ito na yung Block five na building. Ito naman ay Block three. Sa amin, Block two. Ayan. Diyan sa kwan naman yan, J C L Dental Surgery. Diyan ako nagpapacheck up pag may sakit ako. Sa awa ng Diyos, ano. Matagal na akong hindi nagpapa-check up dyan. Kasi nakukuha ko naman sa gamot kung minsan eh. Pero pag talagang hindi na kaya, pupunta ko dyan. Mayroon akong discount dyan. Ayan. Ang dami nang nakaparking na sasakyan. Ano yun. Kung minsan nagpapagupit din ako dyan dati. Pero ngayon wala na. Meron naman akong razor eh. Kaya ko naman gupitin yung sarili kong ano, buhok. Kaya ako na lang. Kaya, pero panay kalbo nga lang. <laughs> Puro kalbo yung aking gupit. Pag ako yung nanggupit sa aking sariling buhok. Dahil may razor ako. Ayan. May naglilinis dito sa ano, sa pahingaan. Yan. Nililinisan nila. Araw-araw yan. At malapit na rin ako guys. At nandito na ako sa aming block, block two. Ito yung block two. Ito yung likod. Sa kabila naman yung harap. Yan. Yan yung block four guys. At hanggang dito na lang ako siguro guys. At maraming salamat sa inyong panonood. Peace. I'm out.